Base doon sa report ng NBI, nangyari sa San Juan, sa condo ng suspect.
Okay naman, masayahin siya eh. Palabiro.
Na-shock ka, bakit may ganun palang tao? Mas matindi raw to eh, kesa dun sa Lucila Lalu story.
Putol-putol,
Dinispose yung bangkay niya sa Santa Rosa, Laguna.
hiwa-hiwalay at tila karneng hinati-hati gamit ang isang itak o kutsilyo. Ganyan mailalarawan ang kalagayan ng katawan ng isang babae na matagpuan ito sa lugar kung saan siya itinapon. Ang malagim na istoryang ito ay naitampok pa sa isang kontrobersyal na pelikula na ipinalabas noong taong 1994 na tumabo sa takilya. Ang buhay niya ay naisalin sa pelikula nang makausap ng media ang noon ay asawa nito, kung saan nabanggit nito ang kanilang pagmamahalan at ang plano nilang muling magsama. Ngunit ang planong iyon ay tinuldukan ng isang krimeng gugulantang sa buong bansa. Halina't balikan ang karumal-dumal na kaso ng Chop-Chop Lady Elsa Castillo. Umaga, bandang umaga ng ika-27 ng Setyembre taong 1993, natagpuan ang gutay-gutay na katawan ng isang babae sa barangay Pulong Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna. Ayon sa testigo, pagdating niya sa lugar ay nagulantang siya dahil sa kanyang nakita, kaya naman agad siyang lumapit at humingi ng tulong sa mga otoridad. Ang biktima ay kinilala bilang si Elsa Castillo, na karelasyon ni Stephen Mark Whisenhunt at mismong amo ng testigo na si Demetrio Ravelo. Selos ang isa sa sinasabing dahilan kung bakit humantong sa malagim na insidente ang buhay ng biktima. Sa pang-araw-araw nating buhay, madalas nating marinig ang salitang selos. Ngunit ano nga ba ang pakiramdam na ito at maraming krimen sa bansa ay ito ang pinag-uugatan? Anong puwersa ang taglay nito at ito ang dahilan ng pagkasawi ng biktima? Fred Castillo, Elsa at Stephen Mark Whisenhunt, tatlong magkakaibang tao ngunit sangkot sa iisang malagim na istorya. Sa salaysay ng driver ni Whisenhunt na si Demetrio, nang sunduin niya sa tahanan ni Elsa sa Blumentritt ang babae, ay nakita pa niya itong buhay noong ika-23 na Setyembre taong 1993. Matapos niyang sunduin si Elsa, ay agad silang nagtungo sa Platinum Condominium kung saan doon namamalagi si Whisenhunt. Pagkarating nila sa lobby ay inutusan ni Elsa si Demetrio upang magtungo sa Apex Motors Corporation na siyang kumpanyang pagmamayari ng pamilya ni Whisenhunt upang dalhin ang isang paper bag sa babaeng nagngangalang Ami na sinasabing personal manager ng mga sandaling iyon. Matapos sa sunduin ni Demetrio ang pinakasuyo ni Elsa ay agad din itong nagtungo sa kondo ni Whisenhunt at nang makarating siya doon ay sinabihan siya ni Whisenhunt na ihahatid pa nito si Elsa, kaya naman huwag muna itong umalis.
Ngunit nang sumapit ang ika-10 ng gabi, hindi na siya binalikan pa ni Whisenhunt. Kaya naman hindi niya alam kung ibabalik pa nito si Elsa, kaya naman umuwi muna ito. Kinabukasan, ika-24 ng Setyembre, bumalik sa kondo si Demetrio upang magtrabaho at habang nagpapahinga ay inutusan siya ni Lucy upang bumili ng yosi dahil iyon umano ang utos ni Whisenhunt. Ngunit hindi rin umano niya napansin sa silid ang lalaki. Bandang alas 5 naman ng hapon ng kaparehong araw ay nagpasya na itong umuwi. Kinabukasan, nagtungo siyang muli sa kondo at doon ay nagpaalam siya kay Whisenhunt dahil magtutungo umano siya sa kumpanya upang ayusin ang sweldo niya sa kumpanya. Habang nasa Apex Motors Corporation siya, nakatanggap siya ng isang tawag mula kay Ami upang daanan ang mga plastic bags na kailangan umano ni Whisenhunt. Ika-9 ng umaga ng araw ring iyon ay dumiretso siya sa kondo, dala ang mga plastic bags at inabot niya ito sa amo. Sinabihan din ni Whisenhunt si Demetrio upang kumuha ng gamit dahil magtutungo umano sila sa rest house ng amo sa Bataan at matapos niyang kumuha ng mga gamit ay bumalik na siyang muli. Nang sandaling makabalik siya ay inutusan siyang muli ni Whisenhunt upang magtungo sa kumpanya upang kumuha ng gas slip nang sa gayon ay makapagpagasolina siya. At tanghali ay tinanong siya ni Whisenhunt kung gaano katagal nais ni Demetrio na magtrabaho sa kanya at doon ay sinabi nito na may problema siya. Doon ay inilahad ni Whisenhunt na wala na si Elsa at nang sabihin ni Demetrio na tatawag siya ng otoridad ay sinabi nito na hindi na kailangan. Gulat, takot, pagkalito, pangamba. Iilan lamang ang mga iyan sa nararamdaman niya nang mapag-alaman niya ang nangyari kay Elsa. Nagpasama umano si Whisenhunt sa kanya upang bumili ng maleta. Nang makabili sila ay pinapasok siya sa kwarto at doon ay mas tumindi ang gulat niya nang matagpuan niya ang putol-putol na katawan ni Elsa. Pinagtulungan nilang ilagay sa plastik ang katawan ni Elsa at sa takot niya na baka siya ang isunod ng amo, nag-aalangan man ay tumalima pa rin siya. Ayon kay Demetrio Ravelo, siya mismo ang nagsilid sa putol na ulo ni Elsa at matapos isilid sa plastik ang katawan ng biktima ay doon nila magkatulong na isinilid sa maleta ang plastik. Ibinaba nila ito at isinakay sa compartment ng sasakyan na pagmamay-ari ni Whisenhunt at ayon pa sa kanya, alas 2 ng hapon noong ika-25 ng Setyembre ay nagpaikot-ikot sila sa Cavite at Tagaytay upang humanap ng tamang lugar kung saan maitatapon ang katawan ng kaawa-awang biktima. Bandang alas 6 ng gabi nang mapagdesisyon na nilang itapon sa tabing kalsada sa Barangay Pulong Santa Cruz, Santa Rosa, Laguna ang katawan ng biktima.
Matapos na ibaba ang plastic sa lugar ay nagtungo na sila sa bahay bakasyunan ng pamilya Whisenhunt sa Bataan at bandang nasa biyahe ay huminto sila sa may ilog upang itapon ang mga gamit ng biktima. Pinunit at sinunog din ni Whisenhunt ang mga papel na pagmamay-ari ni Elsa at bandang alas 11 ng umaga noong ika-26 ng Setyembre, pagkagising ni Whisenhunt ay inutusan nito si Demetrio na linisin ang compartment ng sasakyan upang hindi iyon mangamoy at matapos iyon ay muli silang bumalik sa Maynila. Nang makabalik sa Maynila ay nagpaalam muna si Demetrio upang umuwi at agad itong pinayagan ni Whisenhunt at binigyan din umano ito ng 50 pesos na pamasahe pauwi. Dahil sa nangyari, hindi makatulog ng maayos si Demetrio, kaya naman kinuwento niya ang kanyang mga nalalaman sa kanyang asawa at kanyang mga kamag-anak. At doon ay nagsumbong sila sa kinauukulan upang mabigyan ng hustisya ang sinapit ng biktima. Dahil sa sinapit ni Elsa, naging kontrobersyal ito't usap-usapan sa mga pahayagan. Ayon kay Emily Bugarin, nang isalaysay sa kanila ang mga nangyari, nagdesisyon ang NBI na itago sa press ang mga nakalap na ebidensya nang sa gayon ay maging mabilis din ang pagresolba sa kaso. Pinagbasihan din ng NBI ang naging pahayag ni Demetrio Ravelo. Ayon sa otoridad, nagsimulang pumasok sa istorya ang NBI nang lumapit sa kanila si Demetrio upang magsumbong. Noong una ay hindi agad pinaniwalaan ang kwentong inihatid nito. Ngunit upang maniwala ay nagtungo sila sa lugar kung saan iniwan ang putol-putol na katawan ng biktima. Nagtungo sila sa Santa Rosa, Laguna at doon ay naabutan nila ang mga pulis na nagsasagawa ng investigasyon. Nagtungo rin sila sa kondo ni Whisenhunt at nakausap nila ang security guard ng Platinum Condominium at doon nila nalaman na wala roon si Elsa na kung ilalarawan ay isang tahimik, magiliw at masunuring anak. Bunso ito sa tatlong magkakapatid at pangarap din nitong magkaroon ng isang buo at masayang pamilya. Nagkaroon ito ng asawa na nagngangalang Fred, ngunit hindi lahat ng nag-aasawa ay naging masaya at ang kina Elsa ay hindi naging maganda. Habang pansamantalang magkahiwalay si Elsa at Fred ay nagtrabaho ang babae sa Apex Motors Corporation at doon niya nakilala si Stephen Whisenhunt at naging karelasyon niya. Inihahatid at sinusundo pa umano ni Demetrio si Elsa at naging usap-usapan din sa kumpanya ang naging relasyon ng dalawa. Kaya naman minabuti ni Elsa na umalis sa kumpanya. Crime of Passion.
Iyan ang tinitingnang anggulo sa pagpaslang. Ayon sa pinsan ni Elsa, tinapos ng babae ang relasyon kay Stephen upang makipag-ayos kay Fred na kanyang asawa. Ayon sa resulta ng isinagawang mediko-legal, nagtamo ng saksak ang biktima bago patuloy ang pagputol-putulin ang katawan nito. Ika-28 ng Setyembre, nasa kamay ng korte ang mga ebidensyang nakalap sa mabilis na pag-usad ng kaso. Bukod sa testimonya ni Demetrio Ravelo, may ilan ding ebidensyang nakalap upang idiin ang suspect na si Whisenhunt tulad ng dugo, buhok at kalat sa mga gamit nito. Sinampahan ng kasong murder ang suspect noong ika-19 ng Nobyembre taong 1993. Sa kabila naman ng matibay na ebidensya ay pinabulaanan pa rin ng suspect ang mga pahayag ni Demetrio dahil wala umano siyang dahilan upang tapusin ang buhay ni Elsa dahil labis ang pagmamahal niya rito. May pagbabanta rin umano siyang natanggap mula kay Fred habang magkarelasyon sila ni Elsa. 3 taon matapos ang insidente, kinatigan ng korte ang salaysay ni Demetrio at nakulong ang sospek sa Muntinlupa. Ngunit dahil maimpluwensya ang pamilya ng sospek, inapila ng mga ito ang kaso sa Korte Suprema. Ngunit hindi rin naging matagumpay ang mga ito dahil na rin sa bigat ng naging kaso. Hindi rin tumigil ang pamilya nito upang umapela. Hindi naging madali para sa pamilya ni Elsa ang lumaban sa pamilyang may impluwensya at pera. Ngunit lumalaban sila upang makamit ang ninanais nilang hustisya. Guilty beyond reasonable doubt ang naging hatol kay Whisenhunt upang ibaba sa mismong kaarawan ni Elsa noong ika-31 ng Enero taong 1996. Ito rin ang naging hudyat ng hustisyang ipinaglalaban nila. Selos, crime of passion, impluwensya ng matinding pagmamahal, ngunit malagim na trahedya ang siyang kinahahantungan. Ito ang kwento ng Chop-Chop Lady na si Elsa. So ngayon, alam mo na ha?